Gamer, iniligtas ng kanyang kalaro na milya-milya ang layo nang magkaroon ito ng seizure habang sila ay magka-chat. Kadalasang sinasaway ng mga magulang ang kanilang mga anak dahil sa pagbababad sa computer at paglalaan ng mahabang oras sa paglalaro. Pero ang gamer na ito mula sa U K nakaligtas mula sa medical emergency dahil sa tulong ng kanyang kalaro na milya-milya ang layo. Kung paano nakatulong ang gamer? Eto, kachat ng nooy labing-siyete anyos na si Aiden Jackson mula sa Widnes, United Kingdom, ang kanyang kalaro at online friend na twenty anyos na si Dia Lathora mula sa Texas nang bigla na lang magkaroon ng seizure si Aiden. Bagamat limang milya ang layo sa isa't isa mula sa Texas ay tumawag si Dia sa mga pulis sa U K para ipaalam ang emergency na nangyayari sa bahay ng mga Jackson. Nasa first floor ng kanilang bahay ang mga magulang ni Aiden at nanonood ng T V nang dumating ang mga pulis sa tapat ng kanilang bahay. Nang makausap ng nanay ni Aiden na si Caroline ang mga pulis, sinabi ng mga ito na nagmula pa sa Amerika ang natanggap nilang tawag na merong emergency sa kanilang bahay at doon lang nito nalaman na nagsi-seizure ulit ang kanyang anak. Nauna na kasing nag-seizure si Aiden bago pa man ang insidente at nag-aantay na lang sa susunod niyang appointment. Samantala, ayon naman sa kaibigan ni Aiden na si Dia, sa pamamagitan ng kanyang headset ay nadiskubre niya na nagsi-seizure si Aiden at nang hindi na ito sumagot pa ay tumawag na si Dia ng tulong. Labis namang nagpasalamat si Caroline kay Dia nang makagawa ng paraan para tumulong at mailigtas ang kanyang anak kahit milya ang layo nito sa kanila. Gayunpaman, ayon kay Caroline ay naging maayos naman ang lagay ni Aiden matapos ang insidente. Sa mga gamers dyan, maaasahan nyo rin ba ang mga online friends ninyo na saluhin kayo sa totoong buhay at hindi lang sa laro? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.